Ikaw ang dumikit.
Sir, dapat
Para murahin mo ako. Bakit?
Yung violation, sir, yung tama natin.
Ha?
Walang prangkisa, yung motor niya.
Ikaw una nagmura.
Walang prangkisa.
Matawag na tayo traffic, hindi yung kausapan.
Opo, sir. Opo, sir.
Hindi.
Kasi nakpay nga ako, sir, eh.
Pare, pulis din ako. Maynila na to. Tumawag na ako kay Major Holgado, papadala. Arrestuin ko. Wala kang lisensya, wala kang plaka.
Papatikit ako, sir. Walang problema. Patikit ako, may lisensya ako.
Arestado ka kung wala kang lisensya.
May lisensya ako.
I-inquest kita.
Huwag mo kami, sir.
I-inquest kita. Pulis ako.
Huwag mo kasi pag sir.
Sinabi ko sa'yo karapatan ko.
Ito, sir, may lisensya ako.
Ha, Maynila to.
Hindi yung bago ako.
Hindi Navotas to. Huwag ka mag-aarte dito.
Ano lang tayo, sir? Pinagdaan mo, sir.
Huwag ka mag-aarte.
Sir, na ako, sir.
Maynila to. Ayan, pulis.
Sir, titik na ako, sir.
Siya bumangga sa akin.
Sir, papag-iinit ka, sir.
Diba?
Kung pulis ka dapat, sir.
Sabi sa akin, putang ina mo.
Eh, kung pulis ka dapat,
Tarantado ka, putang ina mo. Ito, nagulat ako. Para magsalita ka ng gano'n. Kasi tatay mo, pulis.
sir, hindi yun, sir. Hindi ko nagmamalaki tatay.
Ha? Tatay mo, pulis.
Hindi ko nagmamalaki tatay ko.
Kaya pinagmamalaki mo.
Hindi ko nagmamalaki tatay ko.
Ngayon, tinawagan mo. Yung pinagmamalaki mo, medyo tatay mo.
Hindi ko nagmamalaki. Hindi ko nagmamalaki tatay ko.
Ha? Kung ikaw matinong tao ka, hinto mo, hinto mo.
Kung ikaw matino, kung ikaw matino pulis, sir, hindi ganun.
Ha? Ikaw ang matino, ako matino.
Oh, hindi ko matino, sir.
Ikaw una nagmura.
Wala pa siya. Sir mo, sir, oh.
Putang ina mo, tarantado ka.
Sir, sir, oh. Sakalin mo ako.
Ha? Ano kala mo sa akin, boy? Di tricycle ang dala ko, papakarga.
Sir, napag-iinit lang kayo, sir.
Ha?
Hindi pulis, sir. Marunong kami dito.
Sabi mo, hinto. Diretso ko. Tarantado ka, putang ina mo, hinto mo.
Eh, babanggain mo ako, sir, eh.
Eh, magsinungaling ka. Gamitin mo sa korte. Pero didimanda kita, putang ina mo, arrestin kita. Kakamo ko, kaya ko. Naparesponde na ako. Eh, hindi na.
Sir, bali yung tricycle, sir. Dinala po ng kasama nila. Yung kasama niya, inalis na po. Yung tricycle na dala niya, sir.
Kasi ko, re-responde ka rito, sisipin mo ako. Hanapan mo ako ng I D. Sino ka?
Kaya sir niya po, sir, kulang ko lang dito.
Ganito na yan, sir, hinto ko. Eh, tuloy eh. Medyo may matuloy na takbo. Ganito, sir, medyo matuloy na.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Medyo matuloy na takbo.
Wala siyang lisa, wala siyang, hindi siya naka-uniform. Kunin niyo muna yung baril niya.
Ito, sir, Maynila to. Hindi ko tayo, sir.
Hindi ah.
Hindi ko tayo, sir. Maynila to. Parang Maynila ko eh. Maynila to, sir eh.
Okay, sige, sige, sige. Hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo.
Maynila to eh. Wala akong violation, matalas ninyo ako.
Hayaan mo, hayaan mo. Ano, anong gagawin mo sa kanya? Anong gagawin mo sa kanya?
Titikita ko siya, sir. Pero nag-i-english siya.
Anong violation niya?
Una, sir, yung pinag-practice na ko. Hindi na ko sa sir.
Hindi na to. Ano, sandali lang, ano na, ano na.
Wala kang violation, matalas ninyo ako.
Hindi ba, ba't mo titiketan? Ba't mo titiketan? Titiketan ka daw eh.
Sir, ganito nga, sir. Ay, ayaw muna kasi kung pakinggan, sir eh.
Obstruction of... I-check mo ha. O sige, sige, anong violation mo?
Pinahin, nandun ako sa ibabaw ng tulay, pinahinto niya ako.
Oo, pinahinto ka.
Ihinto ko. Sinabihan niya ako, tarantado ka, putang ina mo, hinto mo.
Ah, wala yun, wala yun. Kwan yun, kwan yun. Kasi nakasibilyan ka. Hindi ka naka-uniform.
Pero, pero sir, kahit hindi nakasimple yan.
Kausap na namin ang B P N P D. Si Sir Jason, ah, si Sir Jason, ang amo mo.
Yes, sir, pero wag.
Kausap ko na, wala kang coordination dito.
Sir, wala namang gano'n, traffic police ako.
Oo, sige, traffic police ka. Anong violation, anong violation niya?
Bali, no, ilang practice ko na bota. Wala po, wala po practice.
Wala, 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 wala,
Bali, ay, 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 hindi talaga yung tawagan yun. Walang traffic.
Doon ka, doon ka, doon ka muna, doon ka muna. Mga naka-uniform ang mag-engage sa kanya.
Walang, sabi-sabi ko lang sana sir na walang traffic talaga traffic.
Ha? Oh. Nasaan, anong, anong dala niya sa sasakyan?
Ako ma-arrest pa ako sa ako.
Nasaan, nasaan yung tricycle mo? Nasaan yung tricycle mo?
Sir, uh, nasa delivery na po kasi may ano ako, may business ako.
So, may dala kang tricycle kanina na walang, oh.
Meron, sir, meron.
Ina inaamin niya na walang, ano yung tricycle na dala niya, walang prangkisa. May initial na tayo ha. Walang prangkisa.
Teka, sir, walang, walang ganyan, sir.
O, antayin natin ang M P D mo. Tawagin mo Tawagin ko.
O, sige, sir.
Tawagin, kausap ko na si Pana, si General Jason, kausap ko namin.
Walang ganyan, sir. Ba't ako, ako babalik tayo na ako arestuhin?
Ah, hindi, hindi, kasi, oh, oh, ma'am, nandito kami, oh, nandito kami namin.
Hindi niyo muna alam yan. Hindi, yung pangyayari, sir, alamin niyo.
Sir,
Hindi ko
SWAT, SWAT, take charge, take charge, SWAT ha.
Nangyari, ang gusto niya, huminto kagad ako.
Alis kayo dyan, alis kayo dyan, alis kayo dyan.
Huminto naman ako. Biglang tinikitan niya ako. Tarantado ka po, pangina mo, ito mo. Wala naman po tayong gano'n na pinapahinto mo na tumatakbo, kailangan daw kagad.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Minura.
Sandali lang, sargento. Ay, hintuin ka. Nakadamit ng Navotas City P M O sa area namin.
Sir, dito naman ako.
Nakasibilyan ka, paihintuin ka talaga.
Dito naman talaga ako. Ang problema, hindi pwedeng hinto kagad.
Video nyo to, kabastusan nito ha.
Ang nangyari, dinikitan niya ako, hindi ako nang binuo. Dito naman ako kasi tumatakbo eh. Tapos pag pag-hinto natin, sir, tulis-tulis mo.
Nakasibilyan, ini, nakasibilyan ito, pinapahinto ng isang sa operatiba ng Navotas City Police Station.
Hindi kagad mahinto. Nangyari, minura niya.
Wala, wala yung mura. Yung,
Ay, hindi lang sir na ano, wala ako. Sir ko lang tayo sa kanan sa natin labutan. Walang traffic sa akin sir.
walang prangkisa eh.
Pumasok na
Nag-deliver lang po ako, Mayor.
Kahit na. Ha?
Sige. Huwag niyong kampihan. Alamin niyo muna yung ano, totoo, sir.
Hindi, wala kang ang prangkisa eh. Alam mo ba, batas?
May violation, may violation ako, sir, pero hindi ganyan.
Yes, may violation ka.
Eh, para murahin ako. Para murahin ako, huwag ganun.
Kasuhan mo siya sa violation sa pagmumura sa'yo.
Pero huwag hindi yung ganun.
Huwag mong idadahilan ni excuse yung pagmumura niya sa'yo.
Pupulis tayo, sir. Bad. May mga officer na rito, ba't ako tayo na ako? Dito si Mayor. Hindi naman pwede pa sir. Minura ako eh. May violation ako, pero huwag naman ganun.
Yes, sir, yes, sir.
Kasi, huwag naman ganun eh. Ako na, ako na minura, ako na nargado ako, ako pa ngayon ang sinapak mo.
Anong, anong, ano ikaw na minura?
Iyo, ano kami, hindi naman talaga. Mayor, pag
SWAT, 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 SWAT. SWAT, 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 SWAT.
sir, sir, hindi ganun, sir, hindi ganun.
SWAT, nanapak siya ng C T P M natin. Hawakan niyo na! Hawakan niyo! Huwag ganun, sir. Sige, lumabang ka!
Sir, ganun.
Sige, lumabang ka!
Teka lang.
SWAT! May, may sinuntok siya ng C T P M natin. Sinuntok ka! Oh, sinuntok! Eh, tama! Ano?
Ano? Kita mo? Sige, lumabang ka na. Gago, hindi mo ako kilala. Hindi mo ako kilala. Tanungin mo sa P I D niyo kung sino ako. Gago ah.
Sir, hindi ko nalapat pero wala akong violation para arrestuhin.
Sige, sige. Nanuntok ka na ng... Hindi ko, hindi ko alam siya na sinaktan niyo yung tao natin.
Teka, teka muna, may pera.
Sige. Oo, oh, kita mo naman distance. May sinaktan.
Kitang-kita mo, kitang-kita mo.
Bitawan niyo na, bitawan niyo na. Bitawan niyo na. Bitawan. Huwag niyo papahawak ang baril niya. Huwag niyo papahawak ang baril niya. Baka, baka may tubo.
Wala akong doka.
We have the right to remain silent.
Bitawan mo, bitawan mo.
May karapatan, may karapatan kang tumahimik.
Negosyante ako.
Lahat ng sasabihin mo, pwede namin gamitin sa'yo. Sa lahat ng korte. Bitawan mo na ako. Resistance and disobedience. Sige, dadamihan ko yan. Resistance and disobedience to the Operation Bureau. Sige.
Bigay mo na, bigay mo na. Bibigyan kita.
Sige, yung pera mo, nandito naka-video. Walang mababawas sa pera mo, gago.
Sir, sa negosyo yan. Saan yan?
Yes, walang problema.
Sabi ko, sagutin niyo pa rin ko.
Yes, walang problema.
Bibigay ko na yung pera ko, sir.
Walang problema. Sige na.
Pera na pera lang. Kunin niyo pa rin ko. Kunin niyo pa rin ko. Kunin pa rin ko. Pare ko yung pera.
Tingnan niyo muna, baka may droga.
Sige, sir, tignan niyo.
Sino kasama niya rito? Oo, oh, tingnan mo, halika. Kapatid mo, di ba? Kamukha mo eh.
Anak ko yan, anak ko.
Oo, oh, anak mo. Tingnan natin, oo. Oh.
Sir,
Searching team, tingnan niyo muna. Searching team, tingnan niyo muna.
Wala akong droga dyan.
Oo.
Negosyante ko, sir, unang-una ko.
Oo, oh, negosyante ka, huwag namin ginaganyan ng Deputy Mayor. May sinuntok ka na ako namin. Ito, may sinuntok. Halika, halika. Ito, nakadamit ng Navotas C T P M O. Maayos na nagtatrabaho. Sabihin mo nga, sinuntok. Sinita lang itong uh, may violation. Pulis daw. Abusadong pulis. Gumagamit ng sasakyan na walang prangkisa, pumasok sa area of responsibility namin. In-implement niya ang batas. Siya pa ang sumuntok. Ayaw niyang magpahuli. Nandyan ang sugat ng aming C T P M O.
Ano bang ginagawa?
Wala kang nag...
Ako binabaliktad niyo.
Sige, wala daw siya naggrabyado pero nakita. Eh, may tama ko, may sugat. Magpa-medical ko.
Sabi niyo po yan.
Sige, tingnan natin. Sige.
Opo, natin ako. Hindi ko ko tumam. Kaya lang hindi ko maganda.
Ate.
Unang-una yung tarantado ka.
Wala yun, wala yun. Pulis ka kasi mataas ang ego mo eh.
Hindi, sir. Hindi ganun.
Ah.
Wala kang prangkisa. Opo. May violation ako pero para murahin. Saka
Anong murahin? Lahat ng pulis minumura, sabihin ko sa'yo ng civilian. Huwag kang ganyan, anong huwag ganyan, anong huwag tingnan natin. Kriminal, ang pagtatak mo sa isang C P M O, kriminal na yan. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya, kaya mo, uy!
Kukunin mo si kukunin mo. Tanga! Kukunin mo si kukunin mo ang lisensya ng isang C C T V mo. Nakasibilyan ka. Mag-aaral ka, iho!
Sir, nagpakilala ko, sir.
Eh, hindi! Mag-aaral ka! Gusto niyang, gusto niyang tiketan yung C C T V mo. Gusto niyang huliin. Wala siya. Hindi ka naka-uniform.
Dali mo na dyan.
Ah. Aresto namin ito, sir.